Yo, mga buddy, good morning. Coach Boycas. Uh, meron tayong nakitang isang uh, F B post ng uh, friend natin sa Facebook na naghahanap ng sapatos para sa player niya na maglalaro ata sa division meet ng uh, Claraa. So, ito yung post. Ito yung post eh, kay Sir A J Arcangel, friend natin sa F B. Uh, kita natin post, naghahanap na, ayan ito. Baka po pwede makahiram ng sapatos pang basketball size forty-three and forty-four, forty-three or forty-four. January thirteen lang po gagamitin. Ala po sapatos isang player namin. Comment kasi tayo dito. Taga saan yan? Sabi ko yan. Taga saan yan, idol? Taga dito sa amin, Llanera Coach. May dual meet po kami sa thirteen. Ala po sapatos na gagamitin. Size ten, ten point five ba? O, ayan. Opo, coach. So, yun. Kasize natin yung bata. So, syempre, tayo naging player din. Ang hirap pa uh, sa ganyang sitwasyon, di ba? Bata, gustong gusto maglaro. Tapos wala na mga sapatos, syempre. Bilang coach, syempre, gusto natin makapag-contribute. Bigyan natin siya ng inspirasyon upang uh, galingan at magpatuloy dun sa pangarap niya. So, hanapan natin sapatos. So, ito, Kyrie. Kaso, ito yung ginagamit ko for daily use. Meron akong precision dito na gamit na din. Ganun din naman. Uh, ito mga pan daily use ko eh. Uh, ito yung box nun. Meron akong Li-Ning dito. Ah, teka. Hanapan natin. Oy, teka. Ah, ito. Ano ba to? Kyrie ten. Kyrie, Kyrie ko. Kyrie low five. Ano ba to? Ah, ito yung binibenta ko eh. Hmm, ito yung mga box na ng mga panlakad ko. Teka. Ah, ito. Ano ba to? Ito, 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 ito. Ito. Ah. Ito yung oh, ten point five. Ayan oh. Li-Ning. Oh. Ah, ito yung light speed. Light speed ba to? Basta. Ito yo. Bihira ko lang magamit to. Nagamit ko lang to sa mapu-, mapinturang ano, bagong-bago pa to.
Siguro kung magbibigay lang din tayo ng sapatos yung okay na, di ba? Yung matagal niyang gagamitin. Medyo madumi lang, linisin muna natin. So, ito, ito siguro yung bibigay natin. Lining, yan o, okay na okay pa to. Bihira ko lang gamitin to eh. Yan o, medyo madumi lang kasi nakapaglaro ako sa, sa court na kumakapit yung pintura. Siguro mga nagamit ko to mga thrice pa lang, tatlong beses. Siguro ito na lang. Mm, yan o. Linisin na lang natin. Ayan. Ayan o. Ano ang pangalan na to? Nakalimutan ko na. Basta. Yun o. Linisin na lang muna natin. Shoe wipes. Hindi tayo shoe wipes. Para naman ganahan yung bata. Linisin muna natin bago natin ibigay. Para, para matuwa. Sana matuwa siya. Mahawa kasi yung pagkadilaw ng court eh. Oo. Linisin lang muna natin yung dumi. Madumi na court. Bago yung ilalim. Wow. Linisin natin. Yun mga buddy, medyo <laughs> may problema lang tayo. Ang layo ng bata. Taga Llanera pala. So ngayon, tatawagan natin yung coach saka si sir, si sir kung paano ma- uh, mangyayari. Kinuha ko yung number eh. Tumatawag tayo.
<clears throat> Tawagan natin si Sir.
Ah, uh,
Hello? Hello po, sir. Sir A J?
Hello po.
Sir A J, uh, saan kayo sa Llanera?
Luna lang po.
Saan po, saan?
General Luna lang po.
General Luna, pag, pagkayari ba ng ano to, ng Talavera?
Opo, opo.
Tapos boundary, doon na, doon na.
Nasili po yung boundary, tapos kasunod na po yung barangay.
Anong barangay po ulit?
General Luna po.
General Luna. Bali, andyan po kayo sa gym.
Opo, andito po kami ngayon.
Ah, sige po, pupunta na po ako, no? On the way na po ako. Dadalhin ko po yung sapatos.
Sige po. Ingat po, thank you po. Thank you.
Okay, sir. Sige po.
Ingat po.
Okay, sir. Thank you. So, yun. Llanera pala. Llanera. Paglagpas lang daw ng Talavera boundary. Next, next na barangay. So, puntahan natin. Dali natin. Ito yun. Ah, gamit natin yung pangmalakasan natin. K Y T, baka naman. Baka naman, K Y T. Espargaro natin, no? So, yun. Biyahe tayo. X C S two hundred. Luna. Yeah. Right. So, mga buddy, dito tayo pinapadaan ni Google Maps sa may Apyap. Sa may, ewan ko kung saan ang daan na to. Siguro sa pula. Paglabas natin na, uh, hindi ko alam eh. So, sundan lang natin si Google Map. Lapit na tayo. Ah, Llanera. So, ilang barangay siguro, dalawa. So, diretso na tayo. Nakita na natin yung court. Dito ata yun. Luna Basketball Court. Luna Basketball Court. Ito yun.
Sir A J. Masa. Masa, masa.
Thank you, Coach, ah.
Oo, oh, walang problema doon.
Nagdani pa po kami dito.
Oo, teka. Anong under, anong edad ba yan?
seventeen po.
seventeen? Ayan ko lang yung motor.
May nagpahiram po sa kanya, maliit po, nasugat pa po yung ano po sa ilalim sa
<laughs> Oo. Mga buddy, ito si Sir A J, oh. <laughs> Ito si Sir A J, nandito yung bata. Bigyan natin ng sapatos. Bali, ano to? Personal pair ko to. Ah, bigay natin. Kaya tawagin mo sir para bigay natin. Bigay natin, ayun, oh. Ayun, oh. Oh, Brad, anong pangalan mo? R J? Ilan taon ka na ba? seventeen. Oh, nakita ko lang po si Sir A J. Personal pair ko to. Bigay ko sa'yo. Size ten point five ka ba? forty-four, ten point five. Personal pair ko to. Oh. Oh. Ayan oh. Pakita natin. Ayan oh. <laughs> Hindi, ah. Uh, oh, bigyan kita ng camp shirt namin, C B E. Ayan. Ah, Sir A J, para sa'yo.
Thank you, Coach, ah.
Sir, thank you ah.
Maraming salamat po.
Oo.
Picture tayo, Coach.
Sige, sige, sige. Sige.
Wag na kaya, tumid, pa-picture tayo.
Okay. Ito, anong team to?
General Luna National High School po.
General Luna. Ah, pasalamat ka. Nakita ko yung post si Sir A J. <laughs> Kay Sir A J ka magpasalamat pag sa akin. Tsaka kay Idol, ayun oh. <laughs> S K. Idol. Bigyan natin damit. Ayan. Sapatos, tingnan mo, baka di ka sa'yo. Try mo, try mo. Okay, try mo, suot, suot mo, suot mo. Sa'yo na yan, sa'yo na yan. No.
Pinag-aaral ka kasi eh. Di ka nag-enroll.
Eh, tingnan mo kung sakto sa'yo. Pero for sure, sakto yan kung forty-four.
Kasya to.
Ay, eh, suot mo nga daw.
Okay, suot mo para alam natin.
Kobe talaga.
Malu, ay, masikip. Masikip. Ay,
Wala pa eh, pa eh, napakaluwag eh. Sakto to, sakto. Guys.
Yun. Suot mo nga daw.
Ay!
Ayan.
Hindi naramdaman yung sugat ah.
Ba, ayan.
Sakto po.
Sakto.
Sakto po ay ka, eh, wala nang balikan to eh.
Ayos.
Parang balikan to.
Eh, sayang eh ka, baka makakuspun pa eh.
Hindi, sa'yo yan. Hindi mo nibabalik yan. Pagka nasira, may kasunod pa yan. Basta gagalingan mo. Diba ano? Basta gagalingan mo.
Thank you po.
Sige, para sa'yo yan.
Hindi talaga sumakit pag kami sa sapatos. Hindi sasakit sugat mo sir.
So yun mga buddy, nabigyan na natin sapatos, no? Namit natin bata. Wala, yun nga, yung bata lang yung walang sapatos talaga. So uh, I hope ma ma-inspire yung bata, no, na magpursige sa kanyang ginagawa, sa kanyang pangarap, and magbigay sa kanya ng boost sa pagbabasketball, no. So yun mga buddy, hanggang dito na lang. Pupunta pa ako ng Palayan City sa Kapitolyo para may mga asikasuhin lang ako. So ingat ang lahat. God bless. Is Coach Boycas. Peace.